Hello everyone! Welcome and welcome back po sa channel natin. Today magluluto tayo ng tipid meryenda recipe na siguradong magugustuhan ng mga kids mo at syempre pwedeng pwede mo tong ipang negosyo. So ano pang hinihintay natin? Let's start! Unang step na gagawin natin, magpapakulo lang tayo ng tubig para sa sago na lulutuin natin. six cups yung ginamit kong tubig dito para sa one fourth kilo na maliliit na sago. Once na kumulo na yung tubig, ilagay mo lang yung sago, then haluin mo lang ng kaunti, takpan at pakukuluin natin to sa loob ng ten minutes. Itong way na gagawin natin pagluluto ng sago, hindi mo na siya kailangang ibabad overnight. Tapusin mo lang tong video para masundan mo step by step. Habang pinakukuluan natin yung sago, proceed tayo sa next step. Sa isang bowl, maglagay ng two cups ng glutinous flour. Tapos maglagay ng one cup ng tubig. Actually, naparami yung tubig na inilagay ko para dun sa two cups ng glutinous rice flour. Kaya kung two cups lang talaga yung gagamitin mo ng glutinous rice flour, siguro three fourth cup lang ng tubig yung ilagay mo. Kaya nagdagdag pa ako ng three fourth cup ng glutinous rice flour. Siyempre, hahaluin lang natin yan din kapag ka medyo matigas na siyang haluin, ininid na natin yan, gagamitan natin ng kamay. Pero make sure na malinis yung kamay natin. Siyempre, hindi naman tayo papayag na kakain ng madumi yung pamilya natin at lalong paggagawin natin pang negosyo. Siyempre, matapos nating masahin yan, i-divide natin sa tatlo kasi lalagyan natin ng kulay yung dalawang part. Depende sa'yo kung anong kulay yung gusto mong gamitin. Pero kasi ako, gumamit ako ng violet color at saka ng egg yellow color. Unahin na natin yung violet color. Siguro timplahin mo na lang yung tapang ng pagkakakulay ng violet. Natapos na natin yung unang kulay, set aside lang natin yan, then proceed tayo sa next color. Ganun lang din ang gagawin, uh, timplahan mo lang kung gaano katapang yung kulay na gusto mo.
Okay, natapos na natin yung next color. Kung napansin nyo, yung isa plain lang, okay na yan. Then, isi-shape lang natin yan ng paoblong. Uh, pipilas lang tayo ng kaunti, depende kung gaanong kalaki yung gusto mo. Okay, natapos na natin yung pagsi-shape at babalikan na natin yung sago na pinakukuluan natin. Ito na siya, after ten minutes, meron pa siyang puti-puti sa gitna. Ang gagawin natin dito is tatakpan lang natin ulit yan, then ibababad lang natin sa loob ng thirty minutes. At habang ibinababad natin sa loob ng thirty minutes yung sago, proceed naman tayo dito sa pagbabalat at paghihiwa ng saging na saba. six pieces lang ng medium size na saging na saba yung ginamit ko dito. Uh, hindi ko alam kung ilang kilo to, pero twenty pesos lang yung bili ko dito. At depende sa'yo kung gaanong karami yung gusto mong gamitin ng saging na saba. Okay, na-prepare na natin yung mga sangkap na gagamitin natin. Kaya uh, set aside lang natin yan. Then wala pa syempreng thirty minutes para dun sa pagbababad ng sago. Then ito nga, after thirty minutes, binalikan ko na siya. Ayan siya. Uh, medyo nagdikit-dikit siya at talagang mangyayari po yan. Kaya ang gagawin natin dyan ay huhugasan natin yan. Then after nating hugasan, uh, maglalagay tayo ng tubig. Then pakukuluin ulit natin siya sa loob ng twenty minutes. Ayan, natapos ko na siyang hugasan, kaya pakukuluin ulit natin yan. Take note guys, sa loob lang po ng twenty minutes. At habang pinakukulo natin sa isang burner yung ating sago, nagpakulo na ako ng uh, tubig dito sa isa pang lutuan para dito sa pagluluto ng ating glutinous rice flour. Ang gagawin natin dito, kaya natin siya niluluto ng kaunti para mawala yung o mabawasan yung kulay nung uh, glutinous rice flour na kinulayan natin, para mamaya kapag ka iniluto natin siya, hindi na siya masyadong kukulay doon sa tubig na paglulutuan natin mamaya.
Actually, hindi ko alam kung naintindihan yung explanation ko. Uh, kasi parang ako medyo naguluhan din eh. Pero mamaya maiintindihan nyo. Makikita nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Ayan, natapos na natin pakuluan yung glutinous rice flour na may kulay. Then, balikan natin yung sago. Ito na siya, medyo meron pa siyang kulay puti. Uh, kailangan na um, paminsan-minsan bibisitahin mo siya para haluin, para hindi didikit sa ilalim yung sago. Dito guys, sa second visit ko sa kanya, kung napansin nyo, medyo naigas siya. Naglagay ako ng tubig dyan and ito na yung pang third visit natin. Uh, napakuluan na natin siya ng twenty minutes, kaya papatayin na natin yung apoy. Then tatakpan lang natin yan and i-rest lang ulit natin siya sa loob ng twenty minutes. Take note po, kailangan na saradong sarado yung takip para po yung proseso nung pagkaluto ng sago is dire-diretso. Then after nga po ng twenty minutes ng pagbababad uh, doon sa mismong pinagpakuluan ng sago, ito na siya, clear na clear na siya. Then, ang gagawin natin dyan is huhugasan natin para mawala yung pagkakadikit-dikit. Ito na po siya, after natin siyang mahugasan, naghiwa-hiwalay na siya. Um, clear na clear yung sago natin. Um, napakadaling paraan po nung ginawa natin pagluluto ng sago, lalo na kung nagmamadali ka. Hindi na natin siya kailangang ibabad overnight. At dahil nga dyan, nagpakulo na ako ng tubig doon sa isang lutuan and uunahin natin lutuin yung saging at isasabay na natin yung um, glutinous rice flour na clear o yung glutinous rice flour na hindi natin nilagyan ng kulay kanina. Then, maglalagay na rin tayo dyan ng one cup ng asukal.
Pwede kang gumamit dito ng white sugar or wash sugar. Wag na wag ka lang gagamit ng muscovado kasi mag-iiba yung kulay niya dahil lalagyan natin siya ng gata at pati yung lasa niya magkakaroon ng depekto. Then, after nga nating mailagay lahat ng yan, tatakpan lang natin yan hanggang sa kumulo. At kapag nakita mo na yung glutinous rice flour ay lumutang na, okay na yan, ilalagay na natin yung gata at isa-isa na natin ilalagay yung glutinous rice flour na may kulay. one cup yung ginamit kong gata dito, pero depende sa'yo kung gaano karami yung gata na ilalagay mo. Siyempre kung gusto mo na mas malasang gata siya o mas creamy, syempre dagdagan mo yung gata. At once na inilagay mo na yung glutinous rice flour natin na may kulay, iwasan natin na sumama yung sabaw kasi magkakaroon ng diferensya yung kulay dito sa niluluto natin. At eto nga yung gusto kong sabihin sa inyo kanina, yung ina-explain ko sa inyo na hindi ko alam kung naintindihan nyo. Siguro dito sa panonood nyo ng, uh, video ng pagluluto natin, siguro sana naintindihan nyo na. Ayun nga, kaya kinal-, kinailangan natin siyang pakuluan kanina para mabawasan yung kulay niya, para hindi maghalo-halo yung kulay kasi kapag nangyari yun, papangit yung kalalabasan ng kulay nitong niluluto natin. Kapag nailagay mo ng lahat yung glutinous rice flour, takpan lang natin yan hanggang sa kumulo at syempre hanggang sa maluto yan din, huli nating ilalagay yung sago. Ayan nga po, matapos ko siyang pakuluan sa loob ng limang minuto, naluto na yung saging, then syempre naluto na rin yung mga glutinous rice flour and ilalagay na natin yung sago. Yung niluto nating sago kanina na one fourth kilo, hindi ko siya lahat, kalahati lang nun ang inilagay ko. Yan guys, actually luto na yan, halo-halo na lang ng konti. And promise guys, napakasarap nitong Meryenda na to. Siguradong magugustuhan to ng kids nyo and syempre pwedeng pwede mo tong ipang negosyo at kung ipang nenegosyo mo to, nakadepende po ang pagpepresyo sa mga ingredients na ginamit mo. At hanggang dito na lang po, sana po nakatulong sa inyo tong video na to. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel na to, please paki-click lang po yung subscribe button and paki-like and share na rin po. Pasensya na po sa boses ko, medyo minamalat ako siguro dahil na rin po sa panahon natin. And ayun guys, uh, salamat po sa panonood.